Pre, kamusta na yung ano, dinadiskartehan mo yung bahay?
May diskartehan ko, pre.
Hmm.
Ito. Hindi ko pa alam, pre, kasi wala kasi masyadong ano, pre, experience for parang first time ko, pre, na ano.
First time mo lang, no?
Hindi ko maano yung paliwanag na naramdaman ko kung paano ko siya ano eh. Pag nandiyan naman siya, naiilang ako. Pero pag nasa malayo ako, tititigan ko lang siya.
Wala.
Tamang ganun lang. Hindi ko mapaliwanag, pre, pero siya naman, siya na talaga, pre.
Siya na talaga yung gusto mo, no?
Men. Kung ibibigay sa akin ni Lord John, men,
Hmm.
magiging masaya ako nun, men. Kaso lang, masyado kasi ako nag-overthink, pre. Parang mali ko rin yun.
Kaya nga.
Yun nga.
Pero umamin ka na sa kanya.
Yun nga, umamin ako, pre. Pero sabi ng mga tropa, dapat daw, di muna ako umamin, pre. Dapat daw, iparamdam ko daw muna sa kanya. Mali ko rin siguro, pre, kasi hindi ko mapigilan, pre, yung nararamdaman ko, pre. Parang, yung heart ko,
Hmm. Parang halata ka, halata.
pre. Parang na ano na, pre. Hindi ko mapaliwanag. Siguro, nadala lang ako siguro. Pero, totoo naman yung pre, nararamdaman ko sa kanya, pre. Pero kaya ko naman ipakita sa kanya yung pre. Nadala lang talaga ako ng ano, kaya sabi ko yung mga ganung bagay, pre. Iniisip ko kasi ano eh. Baka ano, walang chance, ganun.
Meron naman siguro.
Diba?
Meron yan.
Iniisip ko kasi yung ano eh. Masyado ako nag-iisip ng mga negatibong bagay, pre, pag ano.
Nag-overthink ka nga.
Pupush ko na to, men.
Tama yun. Pero may ano, ginawa ka na ba na ano, parang pinakita mo na ba sa kanya? Yung ano, effort mo, ganun.
Hindi ko masabi eh, kasi ano eh. Parang hindi ko pa, minsan nagkakanuan naman kami, pero
Nagkakano yun.
hindi, nagkakausap, ganun.
Hmm.
Parang ano, bonding, ganun. Hindi ko kasi alam, pre, kung paano ko i-ano sa kanya yung ano eh, nararamdaman ko kasi masyado akong nag-iisip agad ng ano eh. Yung baka, parang di naman ako maano ano eh. Ito, parang mga ganun, hindi naman ako magustuhan eh. Ito, pre, parang ganun.
Dapat tiwala ka sa sarili mo.
Kunyari yung mali ko, pre.
Hmm.
Nagtatanong din ako sa mga ibang tropa. Ang dami ko pinagtanongan ng tropa, kaya naguluhan ako nung pre. Kaya na
Ano ba sabi nila?
Wag daw, ganun.
Oo, sabi nila, sabi sa akin ng tropa ko, rule number 1, wag daw aamin. Sabi,
Nangingi ka ng ano, advice.
mali lang din siguro ata yung ano kasi sabi ko, paano ba yun, Tel, pag gusto mo isang babae? Sabi naman niya sa akin, sabihin ko daw yung nararamdaman ko sa kanya. Sinabi ko naman yun, yun yung pre, sinabi ko sa kanya, chinat ko siya. Kaso lang, parang nega yung,
Kinalabasan, no?
men,
Bakit? Ano bang ano niya, reaction niya?
Wala.
Wala lang. Ano na reply niya?
Wala.
Wala, sinin lang, gano'n.
Kahit seen, wala, pre.
Ah, grabe.
Kaya parang na ano nga ako, nagugulan ako ngayon. Pero ano lang to, men, push lang.
Pagpatuloy mo. Malay mo. Wala namang mawawala eh.
Malay mo, gumana, no? Mag-work.